Ang nakaraan, tuluyan ng natuklasan ng ating bida kung saan itinatago ng demonyo at ni Lexel ang mga nawawalang tao. Agad-agad na rumisponde ang mga kapulisan at nagsimula ang operasyon upang mailigtas ang mga biktima mula sa mga kamay ng demonyo. Ang mga pangyayaring ito ay mabilis na kumalat at naging usap-usapan sa buong bayan. Ngunit sa kabila ng mga tagumpay ng mga autoridad, isang tanong ang patuloy na bumabagabag sa ating bida, bakit nga ba nagawa ito ni Lexel? Dahil sa mga pangyayari na galit ang demonyo kay Lexel, iniwan niya ito ng may matinding pagbabanta. Hindi makapaniwala ang ating bida na ang kanyang ex, si Lexel, ay kaya magsagawa ng mga kasamaan, na dati ay isang matinong babae. Habang naglalakad si Chinita at ang ating bida, napansin nilang may dalawang tao na nagtatalo sa ibaba ng kanilang gusali. Sila pala ay sina Kin at Ozan, na naparito upang maghanap ng trabaho. Ngunit sa kanilang pagtatalo, hindi napigilan ng ating bida ang magalit. Ang pagpapatuloy, sa loob ng food building. Kahit nagalit ang ating bida, hindi niya pa din natiis ang kanyang mga baby girls. Makikita ang ating bida na si Yan Mo na nakatayo sa harap nila Ozan at Kin, habang hawak ang kanilang mga dokumento. Kayong dalawa ay may kanya-kanyang kakayahan, at may grupo ng I T at taga-benta sa kumpanya. Naisip kong bigyan kayo ng pagkakataon, sambit ng ating bida. Hindi rin umabot sa inaasahan kong pamantayan ang dami ng pagbebenta, dagdag pa nito. Nagsabi ang ating bida habang nakatingin kay Ozan. Ibinibigay ko sa iyo ang posisyon sa pagbebenta. Hindi mo na siguro uulitin ang dating pagkakamali, di ba? Naiintindihan ko, sagot ni Ozan. Pangulong Bayan, ang dami niyong naitulong sa akin, kaya gusto ko rin kayong matulungan. Hinding-hindi ko kayo bibiguin, dagdag pa ni Ozan. Narito ang impormasyon tungkol sa mga pangunahing empleyado ng Nebula. Maghanap muna ng isang gwapong binata para maunawaan ang aming mga produkto. Nandidilat ang mga mata at masaya si Ozan sa kanyang narinig, at ito ay tumugon kay Xiao Yu. Nagpasalamat siya at sinabing, hinding-hindi ko kayo bibiguin. Kamakabahan si Chinita Girl at Napa, okay na lang ito, sige. Habang ang ating bida ay kausap si Kin, sinabi niyan mo sa kanya na, ang iyong talento ay hindi mapapalitan. Dapat ay magkaroon ka ng sarili mong entablado. Dagdag pa ng ating bida, tungkol sa hinaharap ng industriya ng libangan, mayroon akong sariling pananaw.
Tumahimik na lang si Qin sa kanyang narinig, tila may inaalala. Muling nagsalita ang ating bida, pero hindi ko maaaring hindi sabihin ito, at dagdag pa, ang mga pop song ngayon ay talagang hindi kaaya-ayang pakinggan. Gusto kong pag-usapan ito ng mas detalyado sa iyo. Tara, punta tayo sa cafe at mag-usap doon. Tumugon si blue-haired girl, President Yan, sa totoo lang, nandito ako para mag-apply sa ibang posisyon. Ayoko nang maging singer. Naalala pa niya noong unang beses siyang pumunta sa Jiangcheng, nasa coffee shop ako noon, dagdag pa nito habang may malungkot na mukha, inaalala ang kanyang nakaraan. Pagkatapos ng dalawang minutong usapan, pinapunta na nila ako sa itaas para sa audition, dagdag pa ni Qin sa ating bida. Ang dalawang kalbo ay tila hinaharas siya sa kanyang alaala. Sinabi ni Qin sa ating bida, ang entablado. Hindi ko na kailangan. Ang pagkanta, ang ganoong pangarap ay hindi para sa akin. Nagulat ang ating bida sa sinabi ni Qin, halos hindi makapaniwala at tila nababalisa sa mga nag-skip ng ads at sa mga hindi pa nakasubscribe. Hindi makapaniwala ang ating bida sa kanyang mga sinabi. Habang nasa malayo, kausap si Ozan si Chinta at napalingon sa direksyon nila Yan Mo. Sambit ni Ozan, hindi ko inakala na nagkaroon siya ng ganoong masamang karanasan. Humingi na ng pahintulot ang gwardiya at nagbiro, ang bilis talaga ni Boss Yan sa pagtatalaga ng general. Paano kung bigyan mo rin kami ng titulo bilang Twin Guardian Dragons? Sumagot si Xiao Yu ng may pagbibiro, pwede kayong maging mga pinuno ng palikuran, habang tumatawa. Nagsalita ulit si Qin at malungkot na sinabi nito sa ating bida, President Yan, ayoko nang magkaroon ng anumang kaugnayan sa industriya ng entertainment. Tumugon ang ating bida, karapat-dapat kang magkaroon ng mas malaking entablado. Agad na sumingit si Chinita Girl habang hawak ang braso ni Qin at sinabi nito, aba. Natuto na si Yan Mo na pilitin ang ibang tao, gusto niyang magtrabaho sa sales, hayaan mo na siya. Dismayado at nakatingin ng may hindi pagkakaintindi sa Chinita Girl ang ating bida at tumugon, kailan niya sinabi na gusto niyang magtrabaho sa sales. Agad namang nagpayag si Qin na may cute na mukha at sinabi, oo. Gusto ko talagang magtrabaho sa sales. Napakamot na lang sa ulo ang ating bida at sinabi, sige, ikaw at si Ozan, kayong dalawa ay magiging magkasama. Hanggat maabot mo ang kalahati ng benta ni Ozan, tatanggapin ko. Desisyon. Tumugon si Qin, sige, hindi ako kailanman susuko. Sa loob ng Nebula Office, makikitang naglalakad si Qin at ang ating bida habang ipinapaliwanag ang mga kagamitang at produkto. Mayroon ka pa bang anumang katanungan tungkol sa mga katangian at presyo ng produkto ng kumpanya?
Tanong ng ating bida kay Baby Blue Girl. Wala, naalala ko na lahat. Salamat, idol yan mo. Habang naglalakad ang dalawa, napansin nila ang dalawang lalaking nag-uusap. Ito pala si Pengayo at ang lalaki na kanyang binobola. Sabi ng ating bida kay Qin, sige, nasabi ko na rin sa'yo ang tungkol sa sitwasyon ni Zhang Pengayo. Ang pangunahing isyo ay ang presyo. Tulungan mo siya, kailangang makuha ang deal na ito. Tumugon naman si Qin, sige po, President Yan. Nag-uusap si Pengayo at ang lalaking naka-brush up, nagtatanong ito sa lalaki, Boss Lei, may hindi pa po ba kayo naiintindihan? Tumugon naman si Boss Lei, Xiao Zhang, wala namang problema sa router ninyo, pero ang presyo ay napakataas. Tumugon si Pengayo, ang aming presyo ay sobrang baba na sa merkado. Kung bababaan pa namin ito, napahinto si Pengayo nang marinig niyang may nagsalita sa kanyang tabi. Ito pala ay si Qin, humihingi ng pahintulot na tulungan siya sa negosasyong ito. Sumagot si Pang, Xiao Qin, tamang-tama ang dating mo. Bilisan mong ipaliwanag kay Boss Lei ang tungkol sa presyo. Nagsalita si Qin agad-agad sa harap ni Boss Lei at bumati, magandang araw, Boss Lei. Ako si Xiao Qin, espesyal na pinadala para makipag-usap sa inyo tungkol sa presyo. Tumugon si Boss Lei, Qin, tama ba? Naiintindihan ko ang ibig ninyong sabihin, pero ako ay isang middleman, at ang kumpanya ninyo ay hindi naman ganoon kakilala, sabay ngisi sa harapan nila. Dagdag pa niya, pipirma ako para sa mahigit sampung libong router. Isa itong transaksyong lampas isang daang milyon. Hindi rin ako maaaring malugi, hindi ba? Pagtatanong kay Qin, si Boss Lei ay nag-aalala tungkol sa isang isyu, pero agad siyang sinagot ni Qin, Boss Lei, wala naman talagang ganoong problema. Hangga't maibebenta namin ang aming produkto, hindi na kailangang mag-alala sa kita. Ipinapakita niya ang kumpiyansa sa kanilang produkto at sigurado siyang magiging matagumpay ang pagbebenta nito. Mukhang hindi kumbinsido si Boss Lei. Tumingin siya ng seryoso at sinagot ang babae, Miss, sinabi mo nga na hanggat, pero paano kung hindi natin maibenta? Habang may hawak na sinding sigarilyo at isang bukas na lighter, mayabang nangumiti ang lalaki at malumanay, ngunit may bahid ng panunuya niyang sinabi, ganito kagandang bagay, itatapon na lang ba parang bakal na basura? Napanganganang bahagya si Qin, at sa kanyang isipan ay sumulpot ang isang tanong, mali ba talaga ang ginagawa ko? Habang nakatitig siya sa harapan, hindi niya maiwasang magduda sa kanyang sariling desisyon. Sa likod ng kanyang isipan, unti-unting bumibigat ang kanyang damdamin, at isang butil ng pawis ang lumabas sa kanyang pisngi, tanda ng kanyang pag-aalinlangan. Napalingon si Qin at may bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang boses nang tanungin niya si Pengayo.
Si Pengayo na nasa harapan niya ay mukhang kinakabahan, may butil ng pawis sa kanyang noo. Napabuntong hininga si Pengayo at bahagyang umiling bago nagsalita, "Ah, Xiao Qin, masyado kang nagmadali. Ang ganitong klase ng presyuhan ay masyadong lugi para sa Xingyon." Makikita sa kanyang mukha ang pag-aalala, habang isang patak ng pawis ang dumaloy sa kanyang sentido. Halatang hindi siya sang-ayon sa naging desisyon at tila nag-aalalang baka ito'y magdulot ng malaking pagkawala sa kanilang kumpanya. Si Baby Blue Hair ay bahagyang nakayuko, may bakas ng pag-aalala sa kanyang mukha. Sabi niya, paumanhin, gusto ko lang makuha ang proyektong ito para patunayan na kaya ko. Makikita sa kanyang ekspresyon ang pagsisisi at determinasyon. Tumugon naman si Pengayo, hindi pa tayo nakakapirma ng kontrata, may pag-asa pa tayo. Halika, hanapin natin siyan kung may paraan pa para maisalba ito. Samantala, ang babae naman ay mukhang nag-aalalang nakikinig, ngunit makikita rin sa kanyang ekspresyon ang determinasyon na ayusin ang sitwasyon. Mukhang si Qin ay nag-aalinlangan sa sarili niyang kakayahan, lalo na nang makita niyang matagumpay na nakipag-deal si Ozan. May pressure siyang patunayan ang sarili, pero parang may mali sa naging diskarte niya. Mukhang seryoso at mapanuri ang ating bida habang nakikinig sa paliwanag ni Qin. Nagtanong ang ating bida, kayo ay gumawa lamang ng isang verbal na kasunduan, tama ba? Base sa tanong niya, tila nag-aalangan siya kung may sapat na kasunduan ang naganap. Tumugon si Pengayo, manam, pero sabi ni Boss Lei, kung babaguhin pa natin ang mga kondisyon, ituturing itong paglabag sa kontrata, at ang multa ay magsisimula sa sampung milyon. Tinanong ng ating bida si Ozan, Ozan, maaari pa bang mabawi ang order na ito? Hangga't hindi pa ito napipirmahan at natatakan, may pagkakataon pang bawiin ito. Inutusan niya si Baby Girl Pink at sinabi ng ating bida, ganito, bago kayo pumirma ng kontrata ni Boss Zhang bukas, hanapin si Boss Lei. Huwag hayaang samantalahin niya ang limang porsyento na butas na ito. Tumugon ang dalawa at sinabing pupunta sila agad-agad doon ngayon. Ngunit tinawag ng ating bida si Baby Blue at sinabing, sandali lang, at ipinakita na larawan sa kanyang laptop. Nagulat naman si Qin at nasambit nito, President Yan, kayo. Anong ibig sabihin nito? Tumugon naman ang ating bida, ang ibig kong sabihin, hindi ka bagay sa sales. Ang pagkanta ang tunay mong karera. Dagdag pa nito, mula ngayon, ikaw ang pipili ng producer at bubuo ng sarili mong music team.
Habang may inaalala ang ating bida, sambit nito sa sarili, sa nakaraang buhay, si Qin Yining ay hindi pumayag sa mga unspoken rules, kaya napilitan siyang kumanta sa kalye. Hanggang isang buwan bago ako mawala, saka lang sumikat ang isang kanta niya. Sumagot si Qin, hindi, President Yan. Ayoko nang bumalik sa entertainment industry kahit isang hakbang. Tumugon naman ang ating bida, alam ko, tumututol ka sa mga hindi patas na patakaran. Pero this time, ikaw ang magiging pangunahing haligi. Ikaw ang bubuo ng sarili mong team. President Yan, nagtatrabaho ako sa Nebula bilang sales dahil gusto kong suklian ang kabutihan mo sa pagliligtas ng aking buhay. Tugon ni Qin sa ating bida. Binara siya ng ating bida at nagsabi, pagsusukli. Hindi ba't ang pagbabalik sa entablado at paggawa ng musika ay isang paraan ng pagsusukli? Pumunta at itayo ang sarili mong entablado. Ito ang pinakamagandang pagsusukli. Dagdag pa nito, habang ipinapakita ang magiging posibleng kasikatan ni Qin. Sinambit ng ating bida, magpunta ka at itayo ang sarili mong entablado, saka mo ako suklian. Nagtanong si Qin, sigurado po ba kayo sa inyong nais? Sumagot ang ating bida, gagawa ako ng isang bagong cultural entertainment empire. Ang mga tradisyonal na kumpanya ng recording at production studios ay marerevolusyon isa ng internet age. At ang iyong talento ang magiging unang hakbang ng imperyong ito. Sabi ng ating bida sa kanya, na may paghihimok at iniisip ang magagandang bagay na mangyayari. Nang biglang may tumulak ng pinto at natamaan sa ulo ang ating bida, ito pala si Kong Rui. Napasuka na lang ang ating bida sa sakit. Humingi agad-agad ng tawad si Nog Nog. Gulat na gulat naman si Qin sa kanyang nasaksihan. Bakit palagi kang bigla na lang nagbubukas ng pinto? Galit na turan nito kay Rui. Hindi ba ito ang mga paghahandang dokumento para sa Manyuan culture, na minamadali mong ibigay sa iyo? Sagot ni Kong Rui, ayon sa sinabi ninyo, ang mga larawan sa concept ay puro kay Miss Qin. Tugon ng ating bida, inangat ng bida ang dokumento at binigay ang susi at dokumento kay Qin. Sinabi ng ating bida, Xiao Qin, ang mga dokumento at ang susi ng iyong studio, iniiwan ko lahat sa iyo. Umaasa akong hindi ka na muling tatakas at muling susungkitin ang iyong pangarap. Huwag kang mag-alala sa order ni Boss Lei, si Ozan na isang veterano ang bahala rito. Bago umalis ang ating bida, sinambit niya kay Baby Blue Girl, kaya ikaw naman, pagkatapos mong maliwanagan, direktang puntahan si Kong Rui para humingi ng panimulang pondo. Masayang umiiyak ito habang ginuganita, hindi ko lang mapapasalamatan si President Yan, kundi magagawa ko rin muli ang trabahong matagal ko nang pinapangarap. Ito ba ang ibig sabihin na nasa tamang landas na ako?
Habang nanginginig pa, nagbago ang tagpo sa ilalim ng pulang buwan sa may kalye ng Jiangcheng. Makikita na naglalakad ang ating bida at si Chinita Girl. Nagsabi si Chinita, parang may isang matapang na taong dumaan dito, may pakiramdam ng pagiging pamilyar. Sobra mo yatang iniisip, mahirap nang makahanap ng pagkakataong makapagpahinga ng dalawang araw, tugon ng ating bida sa kanya, nang may biglang tumawag sa ating bida. Ito pala ay si Meng Yao. Humingi siya ng tulong sa ating bida, si Anran at siya ay nasa Ziguan Hutong. Pasaway tong eabab ng ating bida, gabi na kasi umaalis pa. Tumugon naman ang ating bida at sinabi kay Meng Yao, iwasan mo sila, paparating na ako. Nagbago ang tagpo, makikita si Meng Yao na may kasamang bata na tila handang makipagbasag ulo. Sinabi ni Meng Yao, Anran, huwag kang matakot. Hindi sila maglalakas loob na saktan tayo. Habang nasa harap nila ang dalawang kumag. Maririnig na parang mga manyak ito, sok sok sok, sambit nila, tumugon ito ng, bakit hindi kami maglalakas loob? Tanong nito sa dalawang dalaga. Pumuposing na si Little Baby Girl, sambit nito sa mga hudlom na, simula pagkabata, nasanay na akong bugbugin ng aking ama gamit ang martilyo. Kung may tapang ka, lumapit ka. Nagulat naman si Meng Yao sa kanyang narinig. Habang ang isa na kamukha ni Pengayo na nakasando ay may dalang bakal, sinasabi nina, ikaw lang, isang menor de edad na bata. Martilyo gamit ng erpat mo ito tubong bakal. Ayon, mapanakit si kuya mo. Sinong bata? Matanda na ako. Meng Yao, huwag kang matakot. Paprotektahan kita. Tugon nito sa kumag. Nagulat si Little Baby nang bigla na lang kumari pa ang kalbo sa kanyang harapan para hulihin si Meng Yao. Nasaktan ito sa paghawak, walang magawa si Little Girl Anran. Bigla na lang, umatake ang lalaki sa kanyang harapan, buti mabilis na kailag ang babaeng nakaboxing style, sinambit ng kumag na, alagaan mo na lang ang sarili mo. Dagdag pa nito, oh, maliit na dalaga, mukhang talagang nagsanay ka. Nagsalita si Anran at sinabi, bitawan mo siya. Anumang galit mo, sa akin mo ibuhos. Narinig ng gwardiya ang mga pangyayari, nagmamadali itong binuksan ang dikuryenteng bagay at agad-agad tumakbo patungo sa lugar nila Meng Yao, nang biglang may tumalon sa likod. Ito pala ang ating bida. Sumigaw ang gwardiya ng, hoy! Sila ay napalingon sa direksyon at sinabing, may paparating, tara na at umatras. Gigil naman na sinabi ni Anran, huwag kayong tumakbo mga kumag.
Dumating ang ating bida, bitbit ang gwardiya at sinabing, "Sino ka? Bitawan mo ako, narito ako para tumulong." Nakita ni Anran ang pangyayari. Sinigawan niya ang ating bida, "Hoy! Sino ka? Bitawan mo siya, isa siyang bodyguard ko. Bitawan mo siya agad, kundi hindi ako magpapakabait sa'yo." Galit na sabi nito. Anran, siya si Yan Mo, ang kapitbahay kong kuya mula pagkabata. Siya rin ang tumulong sa amin para makuha ang Blue Water Bay Villa. Siya si Yan Mo? Tanong ng babae kay Meng Yao. Bitbit pa rin ng ating bida ang bodyguard ni Anran. Sinabi ko nang siya ang bodyguard ko, bakit mo pa siya hinuhuli? Sambit ni little girl kay Yan Mo, at gigil na tinitigan ito. Nagbago ang eksena, makikita si Chinita Girl na nasa taas ng poste at nakamasid. Sa isip-isip niya, ipinapakita ng sistema na ang aura ng binhi ay napakalakas. At isa pa, parang pamilyar. Nagbago ang eksena, makikita ang ating bida na lumapit sa kanyang e-abab, at nagtanong ito, "Meng Yao, ayos ka lang ba?" Nangingilid ang luha nito at ipinaliwanag ang sitwasyon sa ating bida. Kumain lang kami ni Anran, habang nag-uusap kami ay napadpad kami rito. Hindi ko inakala na, biglang narinig nila na nagtatalo si Anran at ang kanyang gwardiya. Tinatanong ni little girl kung bakit ngayon lang siya dumating, pinaalala naman ng gwardiya ang kanyang tagubili na huwag silang sundan habang kinakabahan ito. Miss, isang kasiyahan ang makilala ka. Narinig ko na ikaw ang matalik na kaibigan ni Meng Yao sa unibersidad. Hindi ko inakala na talagang nagsanay ka rin. Pero base sa dalawang suntok mo, talagang kailangan mo pang pagbutihin. Turan ng ating bida, galit naman sumagot si Anran, ano ang sinasabi mo? Nagaapoy sa galit si Little Baby Girl habang nakatingin sa ating bida. Nakikita kong malaki ang utang na loob sa iyo ni Meng Yao, kaya hindi na kita uusigin pa. Salamat din sa pagtulong ngayong gabi. Pero sa hinaharap, kung may pagkakataon, maaari tayong magtagisan ng galing. Pagkatapos ng lahat, kahit pag-alis ko ng bansa, ipagpapatuloy ko pa rin ang pribadong pagsasanay sa laban, yabang pa nito sa ating bida. Tumugon ang ating bida, kung ganon, masasabi ko lang, babaeng mandirigma, sa halip na magpakumbaba, mas mabuting sundin na lang ang tadhana, may pang-aasar sa mukha. Ganito kasi yun, si Anran ay nag-aaral ng pananalapi at malapit nang lumabas ng bansa para mag-aral sa ibang lugar. Ngayong araw ay ang kanyang pamamaalam. Sabi ni Meng Yao, agad namang lumingon ang ating bida sa taas at kinindatan ang kanyang chinita girl. Emph, sa sandaling makita ko ang ekspresyon mong puno ng panlilinlang, alam kong uutusan mo na naman akong magsiyasat.
Kapag walang kailangan, ako si Sweet Little Secretary. Pero kapag may kailangan, nagiging gamit na tool, ako. Sa isip-isip ni Chinita. Tungkol kay President Yan, narinig kong nakapunta ka na rin sa black market. Sabihin mo nga, may nakuha ka bang impormasyon? Sabi ni Little Girl na may pag-uusisa. At dito na nagtatapos ang ating video tungkol sa bida nating si Yan Mo. Sana ay nagustuhan ninyo ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like at i-share ang ating video. Lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong suporta, mga Kaizen. Simula ngayon, tuwing isang linggo na lang natin ilalabas ang Yan Mo dahil sa kailangang pagsasalin mula sa Chinese. Pero susubukan pa rin naming maglabas ng episodes ng mas maaga para sa inyo. Sana ay naiintindihan ninyo. Sa susunod na kwento, makikilala na ng ating bida ang tunay na pagkatao ng kaibigan ni Meng Yao. Pupunta sila sa black market sa gabi at muling makakatagpo ng isang hindi inaasahang kakilala. Ngunit tila matagal na silang minamanmanan ng masasamang tao, kaya mapapalaban muli si Yan Mo. Maghaharap na naman sila ni Z, na ngayon ay mas malakas pa kaysa dati.